Si Senator Christopher Bong Go ay pinabulaanan yung pagkakaugnay ng kanyang pangalan sa matrix ng Philippine Drug Enforcement Agency na umano'y nagpapakita ng kanyang kaugnayan doon sa transaksyon ng illegal na droga dito sa ating bansa. Alamin natin ang kabuuan ng ulat ni Bombo JC Galvez.
Mariing pinabulaanan ni Senator Christopher Bong Go ang matrix ng Philippine Drug Enforcement Agency na di umano'y nagpapakita ng kanyang kaugnayan sa illegal drug trade. Sa pulong balitaan, sinabi ni Go na galit siya sa droga at galit din siya sa mga drug lord, dahilan kung bakit hindi niya maaring maging kaibigan si Alan Yin. Ipinakita kasi ni PDEA Deputy Director for Operations Assistant Secretary Renato Gumban sa Quad Committee hearing ng House of Representatives ang umano'y kaugnayan ni Go kay Alan Yin. Itinanggi nito na kilala niya si Lin at ang pagkakasangkot nito sa illegal drugs.
Hindi po kami close friends ni Alan Lim at mas lalong hindi po ako involved sa illegal drugs. Sa katunayan, galit po kami sa illegal na droga, galit po kami sa mga drug lords. Buti na lang po naklaro kanina, tinanong, pakicheck nyo na lang po, natanong mismo yung PDEA. Eh, sinabi naman ng PDEA, hindi naman po ako involved sa illegal drugs. Sabi ko nga, alam mo, panahon ng eleksyon ngayon, siraan, kukulayan ka ng itim para pumuti yung iba. Rehash na naman po ito, yung napaka-irresponsable naman po ng PDEA. Ihahayag sa mga hearings, naging malicious po ito, illogical attempt to establish guilt by association.
Nagsilbi si Go bilang personal aide ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bago ito, una na ring lumutang ang pangalan ni Go sa Kamara hinggil sa umano'y naging papel nito sa financial operations ng drug war ng dating Pangulo. Pinabulaanan din ni Go ang mga pahayag ni retired Police Colonel Royina Garma na dati niyang katrabaho si Hermina Espino o kilala bilang Muking upang mapadali ang pagbibigay ng mga pabuya sa mga pulis na makapapatay sa mga drug suspect. Wala anyang reward system na iniimplementa noon kapalit ng buhay ng sinuman. Nakadidismaya niya na inaaluan na ng pulis at binabaliwala na ang pagsisikap ng nakaraang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!